Hi Leo! Maligayang pagbabalik. Ang pagbasang ito ay para sa lahat. Alamin natin ang iyong near past, present, at ang iyong near future. One more. Leo, nakikita sa iyong near past na may napalampas ka na magandang pagkakataon. Nagkaroon ng problema, pagtatalo-talo, hindi pagkakaintindihan. Naging impatient ka rin, impulsive, merong nag-hysterical, nagpanic, nawalan ka ng control. At naging matamlay din ang iyong relasyon. Maaaring yung iba sa inyo ay napunta sa paghihiwalay at maaaring may nakilala ka, Leo. Maaaring ito ay pinapantasya mo. Nakikita dito ang obsession. Talaga naman itong taong ito ay siyang bumuhay sa iyong mga kalamnan. Yung iba naman, nawala ng excitement o sex or passion sa relasyon. At nagkaroon ka rin ng balita at ang balita mong natanggap ay hindi yung inaasahan mo. Hindi yung gusto mong mangyari. Maaaring nagkaroon din ng kanselasyon. May nag-struggle din sa pagiging busy dahil sa trabaho. May napalampas ka na magandang opportunity dito, Leo. Maaaring ito ay hindi mo ginawa ng aksyon. Hindi ka nagdesisyon. Maaaring napalampas mo dahil wala pa sa timing. Hindi ka rin naging practical pagdating sa iyong finances. At yung iba sa inyo ay hindi naging masaya sa iyong near past. Nakaramdam na feeling natatrap o nai-stuck sa isang sitwasyon. Na-stuck ka sa iyong kaiisip dahil hindi ka nakaramdam ng saya. Nalungkot ka rin dahil sa dami ng iyong plano, walang nangyari. At may nakaranas talaga na hindi naging masaya sa relasyon. Nag-focus ka sa mga negative na nangyayari sa halip na sa positive, kaya ikaw ay hindi naging masaya. Dahil ikaw mismo ang naglagay sa iyong sarili para ma-stuck sa isang sitwasyon. Kaya maaaring walang nangyari sa iyong mga pinlano. Hindi mo pa rin nai-let go ang nararamdaman mo sa iyong ex-person, Leo. Yung iba sa inyo nagkaroon ng anxiety dahil sa problema sa pera. Nakikita rin dito ang kalungkutan para sa mga may nararamdaman. Hindi nag-i-improve ang iyong kalusugan. Maaaring yung iba din sa inyo ay nakapag-travel sa mga lugar na hindi mo pa napupuntahan. Meron kang business na ginagawa Na maraming hindi nakakaintindi sa iyo, Leo. At dahil dyan, lawakan mo pa ang iyong pasensya dahil sa iyong kasalukuyan na sitwasyon, marami ang hindi talaga makakaintindi sa iyo, Leo. Lalabas din ang mga haters mo. Na manifest mong pagbabago sa iyong buhay ay maaaring mangyari. Huwag mo lang hayaan na sakupin ka ng takot dahil nandito ang reverse na death and rebirth. Siya ang iyong magiging problema dahil makakaramdam ka ng mga negative. Makakaramdam ka ng takot magsimula. Kaya hanggat maaari, i-let go mo ang mga hindi magagandang nararamdaman. Tulungan mo ang iyong sarili at tutulungan ka rin ng universe, Leo. Para ikaw ay makapagdesisyon, mai-let go mo na ang mga old issue. Old issue sa relasyon, old issue sa problema sa pamilya, para huwag makahadlang. Makikita din dito ang isang relasyon na magkasama pero wala ng pagmamahal. Maaaring dahil na lamang ito sa isang obligasyon. At meron din isang relasyon dito na natapos na nagkaroon muli ng communication. Maaaring may makaranas din ng kahihiyan, iskandal, mga malisyosong chismis. Maging balanse, Leo, dahil sa mga problema maaaring magkaroon ka ng depression, hallucination, mag-collapse ka, mag-breakdown ka. Makakaramdam ka ng awa sa iyong sarili. Maaaring mag-give up ka. Kaya huwag kang padadala sa negative mong nararamdaman dahil iyan ang iyong pagsubok sa iyong kasalukuyan na sitwasyon. Bagamat ito ay temporary lamang, ano? Dadaan lamang ito. Huwag ka lamang matakot na harapin mo ang mga problema, Leo. May makakaranas din dito ng betrayal. Maaaring ito ay pagsisihan ng malaki. Makakaramdam ka ng guilty, kahihiyan. At kung ikaw naman ang nagdududa sa iyong person, ang takot mong nararamdaman ay magkakaroon ng confirmation. However, na ma-release ang mga confirmation, kailangan mo daw harapin kung ano ang magiging kahihinatnan at kailangan mong mag-move on. Kung hindi mo mai-release ang iyong nararamdaman, makakaramdam ka araw-araw ng kalungkutan, Leo. Hindi mo na mababago ang nakaraan. At yung iba naman sa inyo, may nakakaramdam ng stress sa trabaho. Huwag mong hayaan na mawala o maapektuhan ang iyong trabaho dahil sa iyong anxiety. Huwag mong hayaan na maapektuhan ang business mo. Queen of Wands na reverse. Yung iba sa inyo, sobrang napapagod na. As a person, ang Queen of Wands na reverse ay isang female or feminine person. Sobrang demanding, bully, unfriendly ang taong ito, manipulative, malisyoso mag-isip, unfaithful and troublemaker.
Walang kumpiyansa sa kanyang sarili. Maikli ang pasensya. Maaaring dumadanas din siya ng stress, kaya nawawalan siya ng kumpiyansa sa kanyang sarili. Bumababa ang kanyang pagpapahalaga sa kanyang sarili. Madali siyang mapagod. Kung siya ay nasa katauhan ng iyong person, hindi maganda ang takbo ng inyong relasyon. Kung meron kang time, Leo, lumabas kayo at mag-relax. Kung may nagpaplano naman na magkaroon ng anak sa panahong ito, magkakaroon ng issue sa fertility. At kung ikaw naman ay single, mag-ingat sa taong magkakaroon ng interest sa iyo. Hindi ito yung magandang timing para sa bagong relasyon. Maaaring makaramdam din ng frustration dahil sa mga hindi inaasahang mga pagbabago sa trabaho. Makakaramdam ka ng pagod at magiging controlling kang masyado, Leo. At kontrolin mo din ang iyong sarili sa pagbabudget. Maaaring makaranas yung iba sa inyo ng pananakit ng likod, ng balakang, at yung iba sa inyo kailangan ng guide, Leo. Five of Swords. Bagamat nandito pa rin yung mga pagsisisi, yung kahihiyan na pwedeng maranasan, ito na yung ending conflict and moving on. Maging maingat na lang din sa mga aksyon na gagawin. Dahil nakikita dito yung mga serious violence at mga paghihiganti. Kaya ito ay warning sign sa iyo, Leo. Pag-ingatan din ang relasyon para wag mauwi sa pagtatapos. Pag-aralan mong ma-overcome ang mga challenges, matutong makipag-communicate para maiwasan ang mga anumang argumento. Ganon din sa iyong workplace. Huwag pairalin ang init ng ulo. Communication is the key, Leo. Dahil dyan ito ang iyong near future. Nakikita dito na dadaan ka sa isang pagdedesisyon. Nakikita dito ang pakikipag-ugnayan. May tao kang gustong makasama. Yung nakikita dito ay maaaring ito yung pinapantasya mo, Leo. Nandito ang pakikipagkasundo sa bagong relasyon, pagpaplano sa isang pamilya, selebrasyon tulad ng kasalan. Nandito ang The Priestess, sinasabi dito na maaaring may ini-imagine ka. Maaaring ikaw ay may hinahangaan o humahanga sa isang tao. Hanggang sa pagtulog ini-imagine mo ang taong ito, Leo. Gusto mo siyang makasama. At sa iyong mga ini-ilusyon, Leo, maaaring magkaroon ka ng mood swing. Magkakaroon ito ng negative effect sa iyo.
At ipinapaalaala sa iyo, Leo, na ayusin mo ang iyong behavior na iyong pinapakita, ang mga gagawin mong desisyon. Kung may hinihintay ka na isang desisyon, maaaring ito ay madelayed. Maaaring hindi pa mangyari ang gusto mo. Magkakaroon ng miscommunication sa isang relasyon na siyang magiging dahilan ng maraming mga pagtatalo. Babalik ang mga dating issue. Maaaring magkaroon din ng misunderstanding sa mga katrabaho. At kung meron kang nararamdamang hindi maganda sa isang tao, paniwalaan mo ang iyong nararamdaman. Para sa mga nagbabalak magtayo ng business, magiging maayos ang resulta. May mga hindi inaasahang mga pagbabago na paparating, lalong-lalo na pagdating sa pinansyal. Magkakaroon ka ng hindi inaasahang pera. At nakikita rin dito ang mga kontrata, pensyon, ang mga pamana issue, kontrata, The Lovers din, at Four of Swords. Ay, nako. Ikaw talaga ay maaaring makaranas ng stress sa iyong relasyon. The Lovers, The Lovers na to. Four of Swords. Sa iyong gagawing desisyon, maaaring makaranas ka ng anxiety, insomnia, stress, makakaramdam ka ng takot. Kung magkakaroon ka ng pagsubok sa relasyon, harapin mo ng maayos. O kaya bigyan nyo ng time ang isa't isa para mag-reconnect muli ang inyong feelings. O maaaring ang takot, anxiety, stress ay nararamdaman ng iyong person. Remember why you are together. At magplano kayo para sa inyong future. Para sa mga single, huwag kang matakot na ikaw ay single. Para naman sa makakaramdam ng pressure sa trabaho, matuto ding mag-relax. At maniwala ka, lahat ng mga pagsubok ay merong solusyon. Leo, Four of Air, para sa iyo talaga to. Time to rest or take a vacation. Malaking tulong ang pagme-meditation. Pag-isipan ng maraming beses bago magdesisyon. At kung ikaw ay merong mga nararamdaman na hindi maganda sa iyong kalusugan, huwag kang magmadaling kumilos, huwag kang magmadaling magtrabaho. Kailangan mag-focus ka muna sa iyong paggaling. Kung may mga gagawin kang action, decision, pag-isipan mo munang mabuti. Kailangan mo minsan mag-isa para makaisip ka ng magandang solusyon o sagot sa iyong pinoproblema, Leo.
Para sa iyo talaga ito. At nandito muli ang The Chariot. Sinasabi dito na stay calm, Leo. Kung ano man yung gusto mong ma-achieve sa iyong buhay, kailangan meron kang self-discipline, meron kang self-control, Leo. Iyan ang kanyang ipinararating sa iyo. Kaya ngayon pa lamang, Leo, congratulations, maaaring maging success ka sa mga challenges na maaaring maranasan mo. At dumako naman tayo sa mga nagkakaroon ng problema sa relasyon. Alamin natin kung ano ang mensahe sa iyo ng iyong person o ng iyong ex-person. Leo, kung sa palagay mo ito ang mensahe sa iyo ng iyong person o ng iyong ex-person, i-claim mo ito. Ito ang kanyang unang mensahe. Kasunod, next, at ang panghuli, at iyan ngayon ang naging pagbasa mo, Leo. Gawin mo lamang itong gabay kung iyong nais. Kita-kits po muli. Number 1 Rashi po. Paki-like and subscribe na. Thank you. Bye-bye!